Guys, good evening. Kain tayo. Papakita ko lang pala, papakita ko sa inyo yung kakainin kong pagkain kasi um, lumabas ako. Alam nyo ba guys, today, ang dami kong free na nakuha. Nag, nag, nag uh, free donuts at saka burger. Yun. So anyway guys, pakita ko sa inyo yung pagkain ko. Meron ako ditong kanin and soup. May sasabihin pala ako sa inyo. Ano? Soup pala yung binigay sa akin. Kala ko curry. At saka, meron ditong fry na tofu. Ayan. Ganito yung fry na, yung eggplant na meron ano. Naghugas ako ng kamay guys ha. Tsaka ito. So anyway guys, bago tayo kakain, magdasal muna tayo. Magpasalamat tayo sa Diyos sa biyayang binigay niya sa atin. Kasi kung wala si Papa God, wala din tayong kakainin. Pero kailangan natin yung mag-pray tayo lagi na huwag tayo mawala ng trabaho para makakain tayo ng masarap. So anyway guys, pray muna tayo. So anyway guys, kain na tayo. Ito yung soup ko. Chinese soup. Ayan. Meron siyang ayan to. Ay! Ang init! <laughs> Ano ko na nga lang. Meron siyang ano, tofu. Yan, one. At saka yung tofu. Pag bibili ka doon sa Chinese shop, ang gagawin mo, mamimili ka ng, ng ilalagay mo sa pagkain mo. Imimi, ilalagay mo. Lagyan natin ng spring onion. Kasi masarap siya. Kasi mayroon, meron ako, dinatnan ako. Tapos alam niyo ba, kapag dinadatnan ako, gutom na gutom ako lagi. Lagi na lang akong gutom. Kanina, pumunta ako sa bahay nila Lolo. Tapos kumain ako ng, gumawa siya, uh, ginawa na ako ng, ano ba ginawa niya sa akin? Sandwich. And then, nandun din si Lola. May pasalubong sa akin ng lola ko. Chocolate. Ayun. Mamaya papakita ko sa inyo. So anyway guys, kain tayo. Ewan ko ba, kasi kanina ang kinain ko, yun nga sinabi ko sa inyo, may free ako mga pagkain kanina. Hmm, meron tayong rice dito. May rice at meron tayong soup. Wait, pakita ko sa inyo. Soup guys. Ayan, may tofu siya.
At saka, ito, ayan, tofu, vegetables, and then meron ditong fry. Ayan, fry. Ayan. Tapos, ito nga yung free pineapple ko. Ayan, pineapple, rice. Yan lang pagkain ko. So, ito yung pasalubong ng lola ko. Mamaya, i-haul ko yan mamaya. Guys, kain na tayo. Ito. Kakagutom. Nilalagay nila yung plastic dito. Tapos, gaganituin ko na lang. Nakalimutan kong sabihin sana curry. Tapos, gagawin sili. Mamaya, i-haul ko yung chocolate na binigay nila lola. Kasi pumunta ako sa bahay nila, nakikain ako ng ano, ng sandwich. Gumawa ng sandwich yung lolo ko. Ang sarap ng sabaw. Pag meron ka, kaya, pag dinadatnan, parang naglilihi. Ang dinadatnan ako, gusto ko ng mga maasim, gano'n. Ampalaya to na merong meat. Sarap. Kumain. Ang tawag dito, tapaw. It's tapaw. Sarap kumain.
Masarap talaga kapag may trabaho ano. Pag may trabaho ka, makakain mo yung mga gusto mo. Kain sana ako sa restaurant kanina. Tapos naisip ko, nagkaroon na ako ng free na burger. Tapos, donuts. Ay, sabi ko magche-change, magano na lang ako dun sa, sa palengke. Mamili na lang ako sa palengke. Ang mura lang to guys ng pagkain ko. Uh, five dollars and thirty cents. Ayan, five dollars and thirty cents lang.